What is that? What is that? What is that, Daddy?
Hello guys, nakita niyo na ba tong video na to online? Nakuhanan daw to sa Taguig City and ang weird lang dahil makikita niyo sa video yung itim na bilog na usok na lumulutang sa langit nga. Ayan, sa Signal Village tong video na to, pero marami pang ibang video sa iba't ibang social media with different P O Vs, different angles yung kumakalat ngayon. And nangyari daw to kahapon, January seventeenth, two thousand twenty-four. And nung una, ang tingin ko dyan ay para siyang U F O. Akala ko may U F O sighting na dito sa Pilipinas dahil alam nyo naman ngayon, sobrang dami ng news about U F O sightings nga sa, sa iba't ibang panig ng mundo. At kung gusto nyong malaman kung ano ba yung mga posibleng reasons kung bakit nagkakaroon ng ganitong itim na usok sa langit or black smoke, panoorin niyo tong video na to. Pero bago tayo mag-proceed sa video, sa mga bago, make sure na naka-follow na kayo sa Deejimon T V, road to eighty K na tayo, para updated kayo sa mga latest happenings online. And ayun na nga, sa mga naghahanap ng video, meron akong dalawa dito, nakuha ko sa TikTok. And ito, panoorin nyo itong unang video na to.
Daddy, you, you can stop. That one. That one. That one. What is that? What is that? What is that, Daddy? Pero, pero have you seen it?
Ito pa, uh, different P O V naman, pero nakuhanan naman siya along C six ata or C five.
Nagbi-video isa.
Ano yan?
Spaceship.
Anong area ba tong lugar na to? C six? Taguig? Ano yan? Usok na naka-form ng bilog.
Wala namang tinabunan. Halo.
Oh, what is that?
Baka may spaceship yan.
<laughs>
May alien.
Ano kaya yan, no?
Hmm. Post mo kagad.
Anybody who can explain this?
Ang problema sa mga videos na to, wala akong makitang matinong comment kung ano ba yung thoughts nila sa itim na usok na to. May nagsasabing vape daw yan, may nagsasabing sign daw ito na pwedeng may masamang mangyari, so kailangan daw nating mag-pray all the time dahil ito daw itim na usok na to ay sign nga daw na may mangyayaring masama.
And marami din nagtatag kay Jessica Soho dahil waiting sila na ma-K M J S itong mga videos na to para daw masagot yung mga tanong nila. And hindi na ako nakapaghintay. So, ginawan ko na din ng research. Sariling sikap muna tayo for today's video. So, nag-search ako ng possible na mga reasons kung bakit nagkakaroon ng itim na usok or black smoke sa langit. So, ang first na possible reason ay pwede siyang group ng ibon na nagmamigrate. Pero, hindi ako convinced dito kasi pwede silang mag-form ng different shapes like yung circle na yan. Pero hindi naman sila nag-i-stay sa isang part kapag nagmamigrate. Or usually kapag nasa formation sila para mag-migrate as a group, eh tuloy-tuloy yung lipad nila. So hindi mo sila makikitang naka-float lang sa ere ng ganyan. So hindi ako convinced na ibon to. And ang pinakamalapit na reason or cause nitong black smoke na to ay possible na merong nangyaring malakas na explosion within Taguig or Metro Manila. Meron ako nakitang video sa YouTube naman kung saan dinemonstrate nila yung pag-form ng black smoke nga dahil sa malakas na explosion. Panoorin niyo tong video na to para makita niyo yung sinasabi ko. And as you can see nga sa video, mukhang ganito yung possible na nangyari dahil kamukhang kamukha yung black smoke na nakuha dyan sa video na nakita ko sa Facebook and upload siya noong two thousand nineteen. Ayan, smoke ring at Old Rhinebeck Aerodrome. And hawig naman yung black smoke nga na na-form after nilang magpasabog ng kung ano man yun. And nag-search din ako, ito ang weird part dahil nag-search ako sa internet kung meron bang sunog or meron bang explosion na nangyari kahapon, January seventeenth, two thousand twenty-four, sa Taguig or sa mga malapit na cities. Pero wala akong nakitang sunog or pagsabog na news online. So, nagtataka pa rin ako kung ano ba talaga yung cause nito. So, right now, ninety-five percent sure ako na ayun nga, pwedeng may explosion, may sunog, pero walang balita about that.
So, hindi pa rin ako ganun ka-convinced. And I think maghihintay pa rin ako kay Jessica Soho sa K M J S kung ano ba yung mariresearch ng team nila. Baka naman meron silang ibang possible reasons aside sa mga ibon or aside sa malakas nga na explosion. Kayo ba? Anong palagay nyo sa video na to? Ano ba yung nag-cause nitong itim na usok sa langit ng Taguig kahapon? Naniniwala ba kayo na possible na U F O to? Or naniniwala ba kayo na ibon? Or naniniwala ba kayo na posibleng may mangyaring hindi maganda? So, kailangan nating magdasal at mag-ingat. Usap tayo sa comment section. And kung nagustuhan niyo itong ganitong vlog, make sure na naka-follow na kayo sa page ko. Huwag niyo din kalimutang mag-like and share and comment dahil meron akong munting regalo sa aking top ten na merong top fan badge sa katapusan ng January. So kung gusto niyo ng pangmerienda, ganyan, eh huwag kalimutang maging active sa pag-like, pag-comment, pag-share sa aking mga videos dito sa aking page. Yun lang naman. Thank you so much for watching. Sana ay may natutunan kayo. Salamat sa panonood. Stay safe.